Mga idol, nandito kami ngayon sa Busuanga River. At dito po kami maliligo ngayon. Ito yung mga kasama namin, oh, mga idol. Ayan, oh.
Isang mapagpalang araw mga idol. Kasalukuyang bumibiyahe po tayo ngayon. At magtutungo po tayo sa isang paliguan. At andito na po tayo ngayon sa mismong bayan ng San Jose, sa pinaka-town proper po. At ayun, medyo na traffic po tayo dito mga idol. Ayun mga idol, nag-go na rin po. Pero parang hindi tayo aabot doon sa stoplight na go. Aabutin tayo ng red. Kaya ayun, minabuti natin na lumiko ng nampakanan. Kasi nag-stop na. Ah, nag-red na po yung ilaw. Hindi na tayo maabot doon sa go. Kaya yun, dito na tayo dumaan sa kanan at kakaliwa naman po tayo dito sa way na to. Ayan mga idol, para makatuloy na tayo ng biyahe. Ayan, dito tayo dadaan patungo ng palabas ng bayan ng San Jose. Ayan mga idol, nakalabas na tayo dun sa stoplight.
Congressman Pogi
Papalabas na tayo ng pinakabayan ng San Jose mga idol. Bagya tayo tumigil para hintayin yung kasama natin na nakamotor. Ito yon. Andiyan na sila. At agad na tumuloy na tayo sa biyahe mga idol. At ayun, malamang ay abutan natin yung mga kasama nating nauna na. Mga idol, nakita na natin yung mga kasama natin. Ayan, no? Yung naka-tricycle na yan sa daan, sa bandang unahan natin. Yan ay isa sa mga kasama natin sa pagtungo sa ilog para maligo mga idol.
Nasilip. Nasilip. Lilig lang tuta. Hello! Tea drinks din tayo.
Mga idol, andito na tayo sa tulay ng Busuanga River. Ayan. Tatawid po tayo at doon tayo bababa sa kabilang dulo ng tulay na to. Patungo sa ilalim ng tulay para doon tayo maligo sa ilalim po mga idol. Ayan na, at tuloy-tuloy tayo sa dulo. Ayan o, ito yung pinakababaan sa kabilang tulay po mga idol. Bababa tayo dyan patungo sa ilalim ng tulay. Ayan.
Okay na. Okay na. Bye-bye! Saan tayo ba?
Diyan sila. Bababa tayo dyan.
Ay, ganun.
Video mo sila dyan. Oh. Sa dyan, sa baba. Dyan sa ilalim ng tulay. Andyan sila. Nandito ka pa?
Mm-hmm. Nandun pala si Dre. Ay. Saan sila, Ate Maricel? Doon na? Ito pala yung taas na.
Ayun mga idol, andito na tayo. Ang lalaki ng bato.
Yan. Yan po, mga sasakyan namin. Para paro G. Para paro G. Ang taas pala tong tulay na to. Tuwa-tuwa din siya eh.
Bota niya. Argame. Oh, nagaulan doon, oh.
Lapit na nga yung video.
Ah, binuksan.
At ayun ang mga idol, andito na lahat yung mga kasamahan natin. At napagkasunduan po natin na kumain na muna bago maligo. Dahil uh, gutom na rin po tayo mga idol, tanghali na.
Ah, ah.
At ayun, kumain, nag-umpisa na kaming kumain. Ayan mga idol. Tara, kain po tayo mga idol.
Aroy, ang dami palang baboy nitong mga to.
Manok to. Manok yan.
Manok yan?
Mm.
Ba't ang lalaki ng gayat?
<laughs> Hindi mo iniwan natin.
At pagkatapos na kumain mga idol ay nagsiligo na ating mga kasama.
Drek!
Ah, talagang napakainit din po ng panahon kaya sarap maligo sa malamig na tubig dito sa ilog.
Ano yun pa yung gawa ng semento?
Ayan mga idol, ang
Ano yun? Crusher? Pero yung isa doon, para magagawa ng espalto yun.
lakas ng agos sa may banda doon.
Crusher yun dyan.
Kaya pala, masarap ganda rin pala dito, malawak.
Ang ganda naman pala eh. Masarap ang paliguan pala eh.
Yung kape ako doon. Pare mo yung tsinelas mo. Hindi mo lagay yung tsinelas mo.
Si Kasi baka madala na agos. Si Kasi baka madala na agos.
Ayun na mga idol, at nag-enjoy na ang ating mga kasamahan na maligo dito sa ilog. Ayan, at tayo rin po ay naligo na rin. Talagang nakaka-relax at nakaka-enjoy maligo dito sa ilog ng Busuanga River.
Wow!
Iyak ko maulan di eh. Baldang cellphone mo. Malamig na ako.
Mag ano ka lang, upo ka lang dyan.
Yung babae, oh, kasayaw-sayaw.
At hanggang dito na lamang po ang ating video mga idol. Sana ay nag-enjoy rin po kayo sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe po sa aking channel. Hanggang sa muli po, lagi kayong mag-ingat at God bless po sa inyo.